Dito tayo ngayon guys sa Municipality of Lagonoy. Yan, welcome sa ating vlog ngayong araw. Punta tayo ngayon sa Barangay San Ramon at Barangay Burabod. So ito guys ang sentro ng Municipality of Lagonoy dito sa Camarines Sur. Andito tayo sa 4th Congressional District ng Camarines Sur. At isa ito sa pinakamalaking munisipalidad dito sa 4th Congressional District. At ito nga po ang Municipality of Lagonoy. So itong municipality ito ay napakaganda. Meron ditong mga establishment. Yan, dinaanan natin. Meron ng butika, mga hardware, malaking mga tindahan. Meron na rin ditong LCC, mga grocery. At napakaganda po ng lugar na ito ng Lagonoy, Camarines Sur. At dito dadaanan natin ang kanilang terminal. Dito po ang terminal ng papuntang Naga City. Yan dito sa ating kanan. So ito ang terminal. Daanan natin. Ito ang terminal ng Lagonoy. Ito ang pinakasikat na bus dito sa aming lugar, ang Lagonoy Bus. Yan. At syempre nandyan din ang Florencia. So ayan. Meron din dyan na market. Yan ang terminal. At dito naman sa unahan, ito ang health center ng Lagonoy. Meron din silang health center, maliit na hospital. So napakaganda po ng daan dito. Malinis at napakagandang pasyalan.
So ito yung pinaka dulong bahagi ng mainland Partido area po. So ngayon ay sisiko tayo dito sa left side at pupunta tayo ngayon sa barangay San Ramon at Burabod, Lagonoy. Alright. So dito ang barangay Agpo. Dadaan tayo barangay na ito papunta sa barangay San Ramon. So ito ang barangay Agpo. Karamihan ng mga taga rito ay magsasaka. Yan. Meron din ditong gumagawa ng binanban na sikat na kakanin dito sa Bicol, dito sa aming lugar sa Partido area. Ayan, sa ating kanan, makikita nyo ang napakalawak na palayan. Marami po dito mga taniman ng palay. Barangay Agpo, Lagonoy. Kaliwat kanan ang taniman ng palay dito, guys. Okay, dito na tayo sa Barangay San Ramon. Ang San Ramon din ay halos lahat ay palayan din. Patag ang lugar na ito, kaya marami ang ano dito, taniman ng palay. Walang problema dito sa patubig sa palayan. At nandito din yung isa sa mga sikat na paaralan, ang San Ramon Pilot National High School. Isa din yun sa mga na-cover natin during Peña Francia Festival sa Naga City. So yan, shout out sa mga taga San Ramon Pilot National High School.
Ang dadaanan natin dito sa San Ramon, ang paaralan. So dito napakalawak ng daan guys, kahit barangay road ito, pero yun ang maganda sa Lagonoy kasi napakalaki ng kanilang mga highway, ang mga barangay road dito. Guys, papasok sa San Ramon Pilot National High School. Pasok tayo. Yan, halos napudpud din yung mga saging dito sa amin ngayong bagyo. Makatapos yung bagyo guys ay madami din yung nasirang saging. So, dito ang daan. Yan, dito ang San Ramon Pilot National High School. So welcome dito sa Barangay San Ramon. Kita nyo ay napakalawak dito ng taniman. Ito ay palayan. Sa unahan naman ay mga nyugan, taniman ng nyog na napakalawak. Guys, napakaganda dito ng view sa San Ramon. Ayan, lawak ng palayan guys. Kita nyo, ang mga tao dito ay halos agrikultura ang kinabubuhay.
Ayan, napakalawak po dito ng sakahan. Makita nyo sa likod niyan ay ang kabundukan din ng Lagonoy. Ayan. So, dulo ng ano, dulong daan na. So papunta na tayo ngayon sa Barangay Burabod, Lagonoy. Punta natin yung sikat na pasyalan din sa Burabod. So ito guys, after ng bagyong Pepito, marami ding naapektuhan dito sa aming lugar, lalo-lalo na dito sa Burabod, sa Lagonoy. Although hindi naman ganun kalakas, pero merong mga pananim din ang naapektuhan tulad ng mga gulay, taniman ng gulay na damage, mga tanim na saging, at yun ang mga naapektuhan, yung mga magsasaka. Pero sa damage sa mga bahay, hindi naman ganun kalakas yung hangin dito. Although nag signal number 4 yata o 5 dito, pero mataas po yung hangin. Mataas yung hangin kaya hindi masyadong naapektuhan yung mga kabahayan. So nandito na tayo, lumampas na tayo sa boundary ng Barangay Burabod, Lagonoy, Camarines Sur. Tayo sa Barangay Burabod. So medyo natin kabisado ang daan dito kasi pasikot-sikot ang daan dito. Ilang beses pa lang tayong nakapasok dito nung namiesta tayo dito sa Barangay Burabod. Kaya medyo hindi natin kabisado ang mga kalye dito.
Ayan, ito yung kanilang simbahan. Simbahan ng Barangay Burabod, Lagonoy. Ito naman ang kanilang multipurpose covered court ng Barangay Burabod, Lagonoy. So makikita nyo napakalinis ng lugar na ito, ng barangay na ito. Yan. Napakalaki ng, mapansin nyo ito, barangay lang ito guys, pero ang lawak po ng kanyang daan kumpara sa ibang mga barangay dito sa aming lugar. Ito talaga ay napakalawak ng daan. Alright. Punta tayo. Ayan, may mga nagbibilad ng nyog na gagawing kopra. Meron din dito guys sa Barangay Burabod ang gawaan ng pawid o yung nipa na pambubong. Marami po dito. Sana matanong natin kung magkano dito ang presyo ng ano. Tanungin natin kung magkano ang presyo ng nipa na pangbubong. Ay, mapansin nyo dito, halos ganoon din sa Barangay San Ramon. Mga saging ay naperwisyo din ng bagyong Pepito. At dito ay nagbabaha guys pag tumataas ang ilog. Yung pinakamalaking ilog dito na tumatagos sa Barangay Sabang ay nagbabaha po dito. Malapit po ito sa Barangay Sabang, kaya nagbabaha po dito. Dito naman ay malawak ang nyugan sa part na ito ng Barangay Burabod. Ayan, babala, lugar na delikado sa pagbaha. Ayan, talagang bumabaha po dito guys. Dito ang prone sa baha na lugar kasi parang ka-level na po dito ang high tide. Pag nag-high tide ng sobra ay tumataas po dito ang tubig galing sa ilog.
Manoy, ano na? Burabod pa po hindi sa Puro? Zone 6 po dyan. Ano po lagbasan din ang pong ini?
Salog na, dahil naman.
Salog. Ah, salog. Iyo po.
Ay, mabanog na.
Iyo po. Salamat po. Ayan. Ang puro pa lang gani, salog na. Yun na yung umaapaw na ilog pag nagbabaha dito guys sa lugar na ito ng Burabod. So karamihan ng mga tao naman dito ang hanap buhay ay yan, paggawa ng pawid. Yan, gumagawa sila dito ng mga pawid na pangbubong, pagkukupra. Marami dito ang gumagawa ng nipa. Kasi marami po dito mapagkukunan ng dahon ng nipa sa barangay Burabod. Dito sa may ilog. So tingnan natin dito sa dulo, sa may ilog. At first time ko po ditong makapunta sa dulong ito. Hanggang doon lang po tayo sa sentro lagi. So yan. So ito na guys yung dulo ng daan. So ito na yung sinasabi ko sa inyong ilog guys, na umaapaw pag baha. So brackish water po yan. Kaya maraming mga nipa. Yan, taniman ng nipa. Yan po ang ginagawang bubong dito sa amin. Bubong ng mga bahay kubo sa bahay. So yan, tulad niyan. So napakatahimik po dito. Yan, may gumagawa ng ano, gumagawa ng stick na panggawang nipa. At ito yung ginagamit nilang materyales sa paggawa ng nipa. Ito naman, ginagawa nito ay ito yung ginagawang lubid nila para itahi, pangtahi sa mga dahon. So ganyan. Binibili yan dito, bibilin mo ng ganyan. Tapos gagawin mo ng nipa. So ayan pa. Ay, pwede po maghapot. Gano'n na po din ay ang gatos kang ano, tiklad.
Dai ko po aram po sa iba.
Ay, isip po naggigibo.
Dai ko po aram po sa ano.
Abo po nindo yan. Ini guys ang pangatop sa muya, tiklad. Gurano po na igdang gatos? Kang tiklad. 900 po ang 100 pieces. Pirang suon po yan?
Na duwa ang tulo.
Tulong suon, iyo. So ini po ang tiklad igdi. So ito guys ay parte pa ng Barangay Burabod. Papunta na po itong Barangay Minoro. Minoro, San Jose. Hindi ako nagkamali. So napakalawak po ng palayan dito. At ito ay isa sa mga dinadayo din dito pag gabi kasi may ilaw dito, solar lights. So yan, hanggang dito na muna guys ang ating video. At salamat sa inyong panonood sa ating episode dito sa Lagonoy, Camarines Sur. Thank you guys for watching.